So boss, ganito ba yung bell mo? So naka-regroove katulad nito mga boss. So dito mga boss, pag ganito yung bell mo o nagpaganito ka ng bell, wag na wag mong gagamitin yung stock na lining mo mga boss o boss.
Sit in first class.
Dahil ang mangyayari dyan ay kakainin lang siya nung groove na to mga boss. So ang dapat na ilalagay natin ay yung ganitong klaseng lining. So aftermarket na yung ganitong klase, kulay itim. So yung ganito kasi mga boss, matigas. So pag yung bell natin ay stock at naglagay tayo ng ganitong klaseng lining, ang kakainin niya mga boss ay yung ating bell naman. So ito. So yung hub ng ating bell. So kaya nilagyan natin ng regroove. Ang ipapares natin ay ganitong klaseng lining mga boss. So yung kulay itim na aftermarket. Kasi matigas yan mga boss. So hindi rin siya basta-basta makakain ng groove ng ating bell dahil matigas yung ating lining. So yan. So pag nagpa-regroove, kailangan aftermarket na lining na ganitong klase, matigas. So ganyan. Kasing tigas ng bakal mga boss. So okay.
Federal agents questioned the convict about what he
God bless.